Remember Jewel Mische? Sumikat siya bilang Ultimate Sweetheart sa Starstruck noong 2007, pero noong 2014 na, lumayo siya sa spotlight. Lumipat siya sa Michigan kasama ang kanyang asawang si Alex Kurzer, tinanggap ang pagiging The Ultimate Homemaker, nagtrabaho sa landscaping at nakatuon sa paghahardin, pagiging ina, at pagbuo ng isang grounded na buhay. Noong Enero 2025, si Jewel at ang kanyang pamilya ay tahimik na bumalik sa Pilipinas, ngayon ay nakabase sa Davao, na binanggit ang gawaing ministeryo at isang negosyong ginto bilang bahagi ng kanilang layunin-driven na paglalakbay. At narito ang malaking pagsisiwalat, sinabi ni Jewel na bukas siya sa pagbabalik sa pag-arte, ngunit kung darating lang ang tama na proyekto. Hindi niya isinasara ang pinto, naghihintay lang ng makabuluhang bagay. So, babalik na ba sa showbiz si Jewel Mische? Siguro kung ito ay isang bagay na talagang sulit. Sa ngayon, mas pinipili niya ang layunin kaysa katanyagan, pamilya sa mga red carpet. Huwag kalimutang mag-like, comment, at mag-subscribe para sa higit pang eksklusibong mga update ng celebrity.